Good day sa inyo mga paps. So for today's vlog ay sadyang talagang pinahirapan ako nito ang order namin. So ito po ang order ko na ito ay first time kong gagawin. Kaya talagang napaisip ako kung ang pinakamagandang gawin dito.
Ano At yan na nga, finally nakapag-isip na ko at nakapagdesisyon na ako na talagang ito na, final na, ito na ang gagawin ko.
Seryoso
to, wala na tong atrasan, tuloy-tuloy na to.
Laban lang, At ito pala ang pinagawa sa akin ay pinagawa ng amo ko.
sabi nga nila.
At gusto niya daw makalumang bago. Ay, ano ba yun? Makalumang bago, sabi ng aming amo. Nalilito naman ako. Pero sabi naman niya, ako na daw ang bahala.
At siya naman daw ang kawawa.
<laughs> Joke lang, madam. Basta gawin ko daw elegante ang makaluma. Ay, nako, talaga naman tong si madam. Kahit ano na lang, sige lang, kaya yan. Sinusubukan talaga ang aking kaalaman pagdating dito sa paggawa ng mga bulaklak.
Sige, Akong bahala dyan.
gawin natin yan, madam. Let's go. Simple naman ang concept na gagawin ko. Ito po ay parang garden. At dahil ako sanay sa bukid, ang title po nito ay Parong Parong Bukid. Alam niyo ba ang kantang Parong Parong Bukid? <laughs> Uy, joke lang. Grabe naman kayo. Hindi naman kayo mabiro. O, ito na. Bibilisan na natin. At alam nyo ba guys, itong order ko na ito, sobrang sakit ng ulo ko. May iniinda akong sakit dito. Pero kaya lang yan. Sipon lang yan. Sipon ka lang. Trabaho ako. Well, balik tayo sa seryoso usapan. Ito pala guys, ang mga ginagamit ko dito ay puro artificial lamang. At walang anong-ano man, bigla ako napatigil sa aking nahawakan. Ito ba yung sinasabi nilang nakaka-addict sa atin sa Pinas? <laughs> One step, biro lang naman. <laughs> Mariwana yun. Joke lang. Uy, seryosuhin mo yan. Order ng amo mo yan. Pag hindi nagustuhan yan, tatiklop sa ulo mo yan. <laughs> Simple lang naman sana siguro ang gusto ng amo ko. Parang loving in heaven in peace. <laughs> Ano ba yun? Pangpatay yun eh. Lahat pala ng mga bulaklak dito na ginamit ko ay puro artificial mga paps. Kaya ito naman ang mga bulaklak ko ay sadyang iba ay gamit na at iba ay putol-putol na.
Pero
okay lang yan kasi nga ang sabi ni madam, wag naman masyadong bunggahan kasi display lang yan. Gusto lang niya mabago ang mukha ng aming shop kasi order nga niya, utos ng aming boss. Pag hindi mo sinunod, eh, wala kang sweldo, di ba? Kaya sige lang, kaya yan. Kaya ito, ang ginamit ko, light purple, purple na dark, at saka meron tayong white roses at meron tayong mga grains, yan, mga abubot-abubot, mga yan, ang dami niyan, mga dahon-dahon. Yun lang, napakasimple na naman ang gusto ni madam. Ayaw niya na may mga mahaba masyado, ayaw din niya naman masyadong crowded, kaya ayan, simple-simple lang. Kaya nga ang sabi ko, parong-parong bukid. <laughs> At kung nakarating kayo sa parting ito ng video ko,
pwede bang makilambing sa inyo?
Paki-like and share naman para marami makapapanood sa video ko na ito.
Dahil ang video ko na ito ay wala kayong matutunan kundi puro kalukuhan. <laughs> Hindi, joke lang naman.
At sa pagkakataon na ito mga paps ay tapos na po yung ginagawa ko at maraming maraming salamat at ito na po yung final look. Let's go!